Hi guys, welcome to my vlog. So ang nangyari for today's video guys, sobrang busy ko today talaga, grabe. Eto na nga yung nangyari. Kukwento lang, storytelling lang tayo sa ating sari-sari store. So, bakit nilabas ko tong lamesa dito sa labas? Ayan, pansin nyo ah, labas ko. Oh my God guys. First time ko lang nag, uh, first time ko lang na gano'n ang silog ko dito ah. Ayan o, rice meal. Meron tayong pork silog, chicken silog, hot silog with cheese, di ba? So nakakapagod. Nakakapagod din pala guys, pero ginusto natin to eh, di ba? Ayan yung mga ano, pero nakaano tayo, ten orders, di ba? Ang gano'n no. Kasi two kilo lang yung binili ko guys na silog eh. <coughs> Tapos may malamig tayo na tubig, ayun lang lagi niyang, laging nilalagay ko doon. Tapos mainit na sabaw. Ayun yung ating gagawin talaga guys, no? Napaka ano, napakagaling lang, napaka powerful talaga, nakakaloka. Ang saya-saya kasi malapit kasi dito yung mga trabahador. Nagra-rice mill sila guys. Wait lang. Ang ginagawa ko pa guys na ano, na sabaw is yung hugas bigas guys. Ang ginawa kasi ano, naggisa ako ng sibuyas, bawang, tapos yung ginisa mix nga. So, all, nasarapan naman sila kasi naubos yung sabaw ko guys. My God. Kasi masarap talaga kumain ng tapsi guys. Ay tapsi, pork silog, mga silog-silog guys, is mainit yung serving ng sabaw. Ayun yung laging tatandaan nyo ha. Mas, mas nasasarapan yung mga customer kapag laging mainit, may malamig na tubig. Ayun ang gagawin natin. Wait lang. Ayun guys, so ten orders, nakakaloka. Eh syempre may mga item pa tayo dito, oh, di ba? Sabado, yung mga drinks ko, di ba? Paano? So grabe, paano nagagawa ni madam yun, di ba? So ang ginagawa ko lang guys, nakikinig ako sa kanila. Medyo natataranta na kasi ako kanina. Kasi nga marami yung ano order. Marami na sa akin yung sampu guys ha. Kasi nga, di ba magluluto ka, pe-prepare mo pa yun, di ba? Kailangan mainit yung sabaw. Kasi sa business kasi na food, kailangan mainit yung sabaw. Ayun ang pinaka, ano, pinaka the best dun guys. Mainit yung sabaw. Pero di ko naman sina-, di ko naman binubuhat yung sarili ko na masarap siya. Parang sakto-sakto lang. Yung kumbaga pag ako yung kumakain, di ba? Tsaka yung serving mo dapat guys, kung, kung ikaw, tipong kumakain ka, dapat yung pagkain, mabubusog talaga din sila. So, eh syempre, swak na swak na sa budget yun, yung fifty pesos, di ba? Ang available ko pa lang guys, itong, wait lang. Itong hotdog na jumbo, ayan. Oh. Hotdog na jumbo guys, ayan. Tapos yung karne, yung karne ko guys, ito. Yan, ang lalaki ng ano, ang lalaki ng ano, ayan oh. Di ba? Oh.
So ano lang yan guys, kalamansi. Kalamansi, paminta, pork ano to ah, pork, pork liempo guys. Tapos yung cut na, sa Dali kasi guys, yan, sa Dali kasi mas mura. Cut na siya. So nilagyan, binudburan ko ng pampalasa lang, kalamansi, breadcrumb. Syempre hindi ko na tini-, tinipid talaga guys, no? Kasi syempre, kaya ka nga nag-business ng pagkain para masarapan sila. So ayun guys. Tapos dapat gusto mo yung ginagawa mo para masarap yung luto mo. Hindi ko naman sa inaangat yung sarili ko na masarap guys. So sakto lang guys, may egg. Kasi yung egg ko guys, yan, ubos din yung egg guys, may extra egg. O, diba? O, bukas bibili uli ako ng egg. Ito na lang, o, diba? So yun lang, ayun ang nangyari sa akin guys, sa taranta ako kanina, nakakaloka. Dahil sa silog-silog ko na yan. So affordable, fifty pesos. Uh, masasabi kong okay yung lasa kasi kumakain din ako guys. Tinitikman ko kasi yung lasa niya. At ang nilalagay ko syempre yung talagang the best na yung Maggi, di ba? Wala pa rin tatalo sa Maggi. <laughs> Baka naman Maggi. So yun lang, sinasabi ko lang yung journey ko dito sa tindahan. Mapa, mapa fishball, price, consistent pa rin talaga guys. Kasi eto yung hinahanap talaga ng mga customer natin. Fries, fishball. So bukas bibili ako ng fishball. Kasi malit, ang kinagandahan kasi sa pagkain guys, oo, pagod ka. Pero pag sabi ko nga sa'yo guys, pag gusto mo yung ginagawa mo, hindi ka, pahinga ka lang uli, tas back to normal uli. So ganun lang sa business na food kasi, sa food kasi guys, mababa lang yung pinupuhunan mo, pero uh, sapat at medyo okay-okay talaga yung tubuan sa mga pagkain talaga guys. So yun, yung dalawang kilong rice ko, paubos. Meron pa rin naman natitira dyan guys. So bibili pa ako bukas. So papaubos ko lang kasi mamaya, hanggang alas siyete pa naman sila dito yung mga sa may tinapayan guys. So yun, kayod-kayod lang ang bakla guys. So hanggang dito na lang guys. Ito po si Madam Duday. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para update ka sa mga bago kong video. At meron ta at meron niya akong kinausap na consignment ng mga tinapay guys. So i-update ko na lang din kayo doon guys. So bye bye guys. Bye. So pagka naging click talaga, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung aking recipe ng pork silog, uh, chicken silog, mga ganun-ganon. So ano lang talaga, uh, abilidad lang talaga guys. So pagpatuloy lang tayo guys. Ito po si Madam Duday. Bye bye guys. Thank you for watching.